Ng party yon. Gusto niya, kapag birthday niya, mga project. So naglunsad kami ng legacy project na tinuturing ko isang uh, kakaibang uh, pagmamana mula sa aking ama't ina. Ito yung Nutribun Project at Nutrition. Matapos ang COVID, lumaki ang uh, bilang ng mahihirap at lumaki din ang mga uh, malnourished na kabataan dito sa Pilipinas. Kaya kinakailangan tutukan natin to dahil alam natin yung first one thousand days ng bata, kapag hindi sapat ang sustansya, eh talagang hindi lumalaki, pero mas malala, hindi rin nagde-develop ang kanyang utak. Nagkakaroon ng brain stunting. Huwag naman natin gawin sa ating mga anak yan, kaya dapat sila ang unang papakainin sa pamamagitan ng iba't ibang protein-enhanced na tinapay, protein-enhanced na lugaw, lahat ng klaseng inumin na pwedeng magbigay ng sustansyang sapat sa ating mga kabataan. At makakatulong din ito sa ating mga magsasaka para makabenta rin sila ng iba't ibang produkto na gagamitin natin katulad ng malunggay, cassava, at mani, uh, saba, at iba pang mga saging. So ito yung gagawin natin at sana tuloy-tuloy, one hundred twenty days ito. Pagkatapos niyan, titimbangin yung mga bata ng ating B N S at B H W kung sapat na. At uh, we will move on to the next batch para makarami tayo na matulungan.